Live good morning, good afternoon, and good evening. Anong oras man dumating sa inyo ang video na ito, ang mensahe na ito, sana nasa mabuti kayong kalagayan. So, sa Team Delionaryo, uh, <clears throat> this is a training video. So, hindi, kanina kasi gumawa na ako ng video na training, pero pag mahaba <clears throat> ay hindi siya mag-upload dahil yung ating uh, memory may medyo limited lang kasi mababa lang yung ating phone. So, ang tanong natin ngayon ay bakit nasusunog o nabuburn out yung isang uh, network builders o isang network marketer? Lalo na dyan sa mga uh, multi-level marketing company. So, ako, uh, ba't ba ako nasunog? Bakit ba ako uh, tumigil? Ang isang dahilan dyan, yung uh, sistema ng company, talagang uh, hindi talaga siya totally na magandang maganda. Kumbaga, merong may nagsasucess, merong hindi nagsasucess dahil hindi natin minsan kinakaya yung sistema. For example, sa akin doon sa aking uh, nasalihan, two thousand thirteen o mga ganun taon yun. Uh, nasa Makati ako nagtatrabaho na na-introduce sa akin si Usana. So, nagustuhan ko naman yung kanyang uh, kanyang product, maganda. Medyo nga lang may kamahalan. Pero tumagal ako kunti, pero hindi hindi masyado. Siguro mga almost a year uh, doon ako. Ang hindi ko kinaya doon, unang-una yung auto ship. Kasi nga mabigat yung auto ship niya, yung three heads kasi ako doon. So ang aking uh, maintenance ay nasa fifteen thousand. Basta ganun, doon ko na siya naaalala, mga ganun siya. Kasi ten years ago na yun. So dalawang credit card ko yung nasunog doon. Uh, hindi ko siya kinaya dahil yung sa pagbibenta ng product, medyo hindi pa tayo sanay nung panahon na yan. Siyempre, hindi pa tayo sanay sa training, sa pagbibenta ng uh, produkto. Kaya hindi ko nabibenta, hindi ko nauubos yung uh, product bago uh, may dadating ulit na product na naman ako dahil sa auto ship. Kasi nga po, kapag ang company talaga, ay nakabase sa product ang kitaan, kuwan po talaga yun, uh, dapat mal-, mal-, mabilis o malak-, mabilis makapagbenta ang mga member ng product. So, ang isa pang factor doon, siyempre American, uh, product yun, yung dollar, kino-convert sa pesos, so lalo, uh, nagmamahal din siya. So, hindi rin siya kinakaya. Bakit dito kay LiveGood? Ayan, uh, muli tayong nabuhayan ng loob kasi iba yung kanyang business concept, business model, iba ang perspektibo, ibang pananaw. Uh, dito kay LiveGood, wala siyang auto-ship na mararanasan dito na may parating kang product monthly na kung saan kailangan nating ibenta yung produkto. So dito kay LiveGood, wala na po yan. Sana makabawi ako, makabawi tayong lahat uh, dito kay LiveGood. Kung sa dating company, nasunog tayo dahil nakabase sa product ang kitaan, sana this time ay makabawi po tayong lahat. So, sana hindi na tayo dito masunog kasi yan nga yung uh, isang dahilan kung bakit nasusunog o nabu-burn out o tumitigil ang isang uh, network builders o network marketers dahil hindi nga kinakaya yung product na uh, dumarating, hindi nabibenta. So napapautang lang natin, minsan hindi natin nasisingil. Ayan, uh, yan yung uh, isang dahilan kung bakit may mga nasusunog o humihinto sa uh, pagiging network builders. So, yan naman, mga existing pa naman yung mga company na yan hanggang ngayon dahil nga nasa product din yung buhay nila, kaya meron din talaga na nagiging client, kumbaga naging loyal na sa product, kaya nag-i-exist yung product. Pero ito kay LiveGood, ang produkto po natin dito ay hindi yan overpriced. Hindi katulad yung mga product sa network, sa iba-ibang multi-level marketing, yan medyo tinatawag po talaga nila overpriced. Kahit anong galing mo magpaliwanag, kapag sinabi na yung presyo, doon na hinihimatay yung uh, <laughs> nakakarinig ng presyo, doon na umuurong, di ba? Pero ang kagandahan nito kay LiveGood, factory price, so ang layo ng pagitan from five thousand to one thousand. Ganun na yung uh, labanan natin dito kay LiveGood. Kaya kailangan maintindihan natin yung company, company profile, napaka-importante yan, alamin natin uh, yung compensation plan, tapos yung history, at ang higit sa lahat yung uh, mission ng company. Kailangan kabisado natin hanggat maaari kasi yan, isa yan sa mga pinipresent natin sa ating mga prospect.
yung uh, mission. Ang mission ni company ay maging healthy tayo, pero hindi tayo gagastos ng malaking halaga para maging healthy, di ba? Kasi nga health is wealth. So kailangan talaga para maging healthy ka, wealthy ka. So <laughs> okay. Ngayon kay LiveGood hindi siya ganon. Tayo kahit tayo ay uh, kumbaga kumita lang tayo dito kay LiveGood, makakabili tayo ng mga uh, murang produkto pero high quality product. So unti-unti lang ako mag-upload ng mga training video para makatulong din sa atin, sa team natin, para uh, mag-grow pa o magkaroon pa tayo ng mga maraming kaalaman dito kay LiveGood. So maraming maraming salamat dahil pag hinabaan ko po, medyo hindi ko siya na-upload uh, doon sa aking uh, editor, sa editing tools ko. So yan, uh, abangan nyo yung aking mga uploaded video. Kung kaya natin gumawa, mag-upload araw-araw. Ayan, para sa ating training. Ayan, mag-upload tayo. So ito, i-upload ko lang to sa YouTube kasi nag-upload din ako para sa ating uh, mga kapwa marketer na sa ibang uh, company, sa kung paano natin sila madadala dito kay LiveGood. So maraming maraming salamat at patuloy lang tayo dito kay LiveGood. Ang lagi nating kukunin yung impormasyon, intindihin natin para magawa natin ang negosyo natin. So maraming maraming salamat. God bless po sa ating lahat.